So ito, nasa tatlo pa to eh. Pasok pa siya sa standard.
Thirty-three.
Ha? Wala.
two point ano.
two point eight. two point five. Ah, wala na rin.
two point seven. Konti na lang.
two point nine, konti na lang. Pwede na. Nangyayari kasi ganito, ka ano, yung pagpakap, pakakap yung kalahati lang, pinipiga.
Yung iba, hinahap lang eh.
Kaya nangyayari dyan. Pati yung mga part number, nakalagay yan doon. Lalagay ko yan.